Good morning guys. So ngayong araw is October 28, 2025. So ngayon guys, dito guys nakikita nyo yung mga pambot na maraming naka-standby. So ngayon guys is problema ngayon ng karamihan dito sa lugar namin na mangingisda na hindi nakapalaot simula kahapon. So siguro nakita nyo na yung mga shinare sa Facebook dito malapit sa factory ng paggawa ng asukal. Kasi yung pinakaano nila, yung pinaka-chemical nasira raw. Kaya nakaapekto sa mga mangingisda dito sa amin. Kasi yung chemical guys, simula dito sa likod hanggang doon dito, pumunta rito. Kaya hindi kami nakapanagat kasi maraming mga namatay na isda. Ito guys, dito kahapon di ako nakapag-video guys kasi dito talaga pulang-pula yung dagat gawa ng chemical dito sa paggawaan ng asukal. So ngayon guys, ng problema yung mangingisda dito sa lugar namin dahil hindi sila makapalaot kasi gawa sa nababahala yung mga mamimili na baka ma-poison. So wala ring pinagkakakitaan na iba yung mga mangingisda dito. So malaking problema dito sa amin guys. Sana matulungan dito yung mga tao. At sana pa-share din tong video na to guys. Kasi baka ilang buwan din bago kami makabalik sa pangingisda. So siguro guys, nakita nyo na siguro yung mga na-upload doon malapit sa factory ng paggawa ng asukal. Siguro nakita nyo na sa Facebook yung mga chemical, maraming mga namatay na isda. Doon talaga malapit sa pagawaan ng factory, marami talaga namatay na isda. Halos pumunta dito yung chemical. Ayan, hanggang doon. So kahapon guys, hindi nakapalaot dito yung mga mangingisda. Gawa sa umikot dito yung mga chemical. Kasi kahapon medyo amihan kaya kumalat dito. So ang problema ngayon guys sa mangingisda, baka ilang buwan din hindi makakapalaot. So sana pa-share naman tong video na to para matulungan kami dito guys. Kasi baka ilang buwan din hindi kami makakapalaot. Yan guys. Nasira yung pinaka ano nila, yung Pinakatambakan nila sa paggawa ng asukal, yung mga chemical nasira raw. Kaya kahapon kasi guys nagsimula. Maraming isda yung mga namatay. Siguro nakita nyo na yung mga shinare sa Facebook malapit dito sa amin. Yung mga tulad ng mga pasayan, isda, mga namatay, marami. So sana guys, pa-share naman to para baka may mga taong makatulong sa amin dito malapit, para matulungan dito guys yung mga mangingisda. Ayan guys, oh, mga nakabakante dito na mga pambot. Ang laking abala guys, ang laking problema. So masaya na nga sana guys dito yung mga tao kasi yung nakaraang linggo, bukod sa amihan, laging umuulan dito guys, masama yung panahon. So ngayon lang umuki-okay yung panahon. Ang kaso kahapon, yun nga yung nagka-problema, yung tinatawag dito sa amin guys sa Bisaya at etanol. Yun yung mga chemical na paggawaan ng asukal dito malapit sa amin. Yun yung nasira raw. Kaya kahapon hanggang dito sa amin, itong dagat na to is namula. Para siyang ano, para siyang mantika na mga chemical. Kaya maraming isda na namatay. So guys, pa-share naman tong video na to. Nang sa ganun eh may mga tao na gustong tumulong dito sa amin. Kasi baka ilang buwan din kami hindi makakapalaot gawa ng mga maraming mga chemical na kumalat dito. So yun lang guys. At sa mga subscriber ko dyan, sana maunawaan nyo na hindi muna ako makaka-upload ng video gawa sa nagka-problema dito sa amin. So sana guys, pa-share naman to. So yun lang guys, maraming maraming salamat.